Pagbati sa lahat, isang mapagpalayang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Ginoong Ryan J P. Pallega mula sa Batsilyer ng Edukasyon, Major sa Pilipino. At ngayon ay ating tatalakayin ang mga punto at paraan ng artikulasyon ng phonetic chart sa ponemang katinig. Una, panlabi o bilabial. Ibig sabihin, ang ibabang labi ay dumidikit sa labing itaas. Halimbawa nito ay ang P, B, at M. P, Pa, Pa, Papa. B, Ba, Ba, Bata. M, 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 Mama.
Oh.
Pangalawa, panlabi pangipin o labiodental. Ibig sabihin, ang dulong dila ay dumidikit sa ibabang labi sa itaas. Halimbawa nito ay ang F at V. Ayan, F, fish. V, violin. Pangatlo, pangipin o dental. Ibig sabihin, ang dulo ng dila ay lumalapit o dumidikit sa loob ng ngiping itaas. Halimbawa nito ay ang T at D. T, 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 tao. D, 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 dilaw. Panggilagid o alveolar. Ibig sabihin, ang ibabaw ng dulong dila ay lumalapit o dumidikit sa punong gilagid. Halimbawa nito ay ang S, Z, N, L, at R. S, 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 snake. Z, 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 zebra. N, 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 nanay. L, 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 lolo. R, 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 rabbit. Panglima, pangalangala o alveopalatal. Dumidikit, ibig sabihin, dumidikit ang ibabaw na punong dila sa matigas na ngalangala. Halimbawa nito ay ang J, N, at Y. J, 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 jar. N, Nya, Nya, Ninya. Y, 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 Yaya. Pang-anim, velar. Ibig sabihin, dumidikit sa malambot na bahagi ng ngalangala ang ibabaw ng punong dila. Halimbawa nito ay ang K, G, N G, at W. K, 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 kahoy. G, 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 galon. N G, Ng, Ng, ngipin. W, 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 water.
Glotal. Ibig sabihin, ang babagtingang tinig ay nagdidiit o naglalapit at hinaharang o inaabalang presyon ng papalabas na hininga upang lumikha ng paimpit o pasutsot na tunog. Halimbawa ay H. H, H, hotdog. Mapapansin sa chart na ang punto ng artikulasyon ay inilalarawan kung saang bahagi ng bibig nagaganap ang saglit na pagpigil sa pagpapalabas ng hangin sa pagbigkas ng katinig. Mailalarawan ang mga katinig ng Filipino sa pamamagitan ng anim na punto ng artikulasyon gaya ng mga sumusunod. Ngayon ay dumako naman tayo sa mga paraan ng artikulasyon. Una ay ang pasara. Ang daanan, ibig sabihin po, ang daanan ng hangin ay harang na harang. Halimbawa, P, T, K, B, D, at G. Pangalawa, pailong. Ibig sabihin, ang hangin na naghaharang dahil sa pagtikon ng mga labi, pagtukod ng dulo ng dila sa itaas ng mga ngipin. Halimbawa, M, N, at N G. Pangatlo, fricative. Ibig sabihin, ang hangin na lumalabas ay nadaraanan sa makipot na pagitan ng dila at ng ngalangala o di kaya'y babagtingang pantinig. Halimbawa, S, H, at Z. Pang-apat, affricative. Ibig sabihin, ang hangin ay lumalabas mula sa bahagyang pagsara sa ibabaw ng dulong dila sa matigas na ngalangala kasunod ng pagsutsot. Halimbawa, J. Panglima, liquid. Ibig sabihin, ang hangin ay ilang ulit na hinaharang at pinapabayaang lumabas sa pamamagitan ng ilang beses na pagpalag ng dulo sa nakaaarayong dila. Halimbawa, R at L. Pang-anim, glide. Ibig sabihin dito'y nagkakaroon ng galaw mula sa isang posisyon ng labi o dila patungo sa isang posisyon. Halimbawa na lamang ay ang letrang W at Y. At ngayon ay dumako naman tayo sa mga ponemang patinig. Makikita sa phonetic chart ang mga ponemang patinig. Ibig sabihin, nabubuo ang tunog ng ponemang E o letrang I sa pamamagitan ng tila pangiting posisyon ng mga labi, habang ang harap na bahagi ng dila ang gumaganap na karaniwan ay umaarko ng pataas. Tandaan, kapag ibinababa naman ang dila na pareho ng posisyon ay nakakalikha naman ito ng tunog na E o sa letrang E.
Nasa ibabang bahagi naman ng bibig ang gitna ng dila sa pagbigkas ng A o sa letrang A, habang ibinababa rin ang panga. Ayan, sa pagbigkas naman ng U o sa letrang U, habang ang labi ay nakahugis na pabilog, ipinuposisyon ang likurang bahagi ng dila sa itaas ng ngalangala. At kapag ibinabang kaunti ng kaunti ang dila, ay bumubuo naman ito ng tunog na O o sa letrang O. Ayan, sabay-sabay po nating basahin muli ang phonetic, ang ponemang patinig. Ayan, A, E, I, O, at U. Ayan, sana ay naintindihan nyo at naunawaan ng mabuti. Maraming salamat sa pakikinig.